Yo, what's up mga kaungo? Meron tayong bagong i-upload na video. So, magandang araw sa inyo lahat sa mga nanonood ng video na to. So, yung magiging content natin ngayon is bali gagawin natin dalawang part. Yung part 1 is pag-usapan natin yung bike tools. Tapos yung part 2, ikakabit natin to yung in-order nating handlebar tsaka handle grip. So upgrade tayo ng konti. Hindi naman to mamahalin. <laughs> So okay lang, konting upgrade. So tapos sa part 2, bali mag re-regrease na lang tayo ng headset at saka bottom bracket. Tapos rotation natin yung gulong, yung rear ipapalit natin sa harap. Tapos konting linis na lang. Yun. So balik tayo dito tayo sa part 1. Usapan natin yung bike tools. Meron naman tayo mga ilang tools dito. So medyo marami-rami naman to. So isa-isahin natin, random na lang. So dito tayo mag-start. So ito yung fluid bleeding kit. So ginagamit sa kung mag-bleed ka ng hydro brakes mo. So yung laman nito is yan. Kita ba? So baka atang may mga kulang na dito eh. Ito yung bali dalawang syringe yung nawawala. Ganito. So mayroon siya dito mga fittings. Yan. Fittings na swak sa mga brand na to. Magura, Formula, Avid, tsaka ano pa pronounce ito? Hayes? Sorry. <laughs> Comment na lang. Sorry, di natin alam yung lahat ah. Yung detail ng ng pagbi-bleed ng hydro brakes. So check nyo na lang sa check nyo lang sa YouTube. Mayroon doon mga detalye paano i-bleed. Yung next natin is ito Yung pump, shock pump, air pump para sa front shocks o rear shocks, basta need ng air yung shock, pwede to. Bali dito to siya. Diyan nyo, kita ba? Sa ating camera. Dito, kunwari ito, Epicon, bubuksan nyo dito. Kakabit nyo to. Tsaka pump nyo yung desired na hangin niya. So, magdidepende din yan sa weight nyo, yung actual na travel dito. So, ito yung gamit niya. Panghangin. Next. Ito. Adjust na yung ating camera. Ito, brand Ice Tools. Ano to? Bali, pag-determine lang to ng size ng ano, ng set tube nyo. So, maaari ito, para malaman mo ito, 27.2 to eh. So, isasalpak mo ito doon sa dito. Diyan, salpak mo para malaman mo kung ano size ng set post mo. So, andyan naman yung mga common na sizes. So, malalaman mo. Para pagbili mo, swak yung mabibili mo. Okay? Yung next is ito. Simpleng tools lang to, park tool. Para sa missing link yung sa chain. At ito sa chain, meron niyang missing link, yung pinakalock. Pangtanggal lang to. Tatanggalin mo dyan. So pwede lang naman ano, yung gagamitin mo yung kahit ganito, ordinary lang na ano, na long nose na pliers. Pwede yan. Next is ito, Jaguar. So gaya dito sa Jaguar na ano, mga shifter cable, di ba, mga branded na Jaguar. Tools to para sa ito, yung fittings niya sa huli para i-push niya to. So para lapat na lapat doon sa end. Ito yung na tool gagamitin mo. Jaguar yung brand, magandang klase.
Next is ito, simpleng tools, alam niyo na. Tire lever, pagtanggal ng gulong. Ito 'yon. Laging dala pag nagbabike. Tsaka ito, chain cutter, Ice Tools, maganda din na brand. Maliit lang siya. Tama lang sa mga bike chain natin. Kasi kung sa motor to, malaki to. Okay din pangputol para makuha mo yung actual na length ng chain mo. Ito, magandang tools. Ito cable cutter. Brand Super B. Maganda din to. Tested ko na to. Matalas. So ginagamit to sa pamputol ng cable. Tsaka kailangan matalas para malinis yung putol. So kung meron kayong mga shifter na di na maitono, so need mo magpalit. Tsaka kailangan malinis ang putol. Kahit Jaguar, kayang malinis sa putol niyan. Ito, circuit pliers to eh. So di naman to masyadong gamit. Kung magsiservice ka lang ng telescopic, ng front fork, minsan may mga circlip yan sa loob. Yung circlip gaya nito, yan, circlip, yan, pantanggal, ganyan. So next is syempre norms na chain lube, gamit mo yan. Ito, iba't ibang sizes ng spanner. So magagamit mo to sa mga masisikip na na mga tatanggalin mo, gaya ng mga sa hub. So gaya din, pareha lang din to sa yan sa bike pedal. Ito, spanner, manipis lang siya para swak siya dito. Ganyan, pag tinanggal mo. So yung pedal is size 15. Yan yung spanner sa pedal. Ito, madaming sizes to. Next is itong tool sa bottom bracket. Pagtanggal ng bottom bracket. So dalawa meron tayo nito. Ito, Ice Tools na naman, magandang brand. Ito, Shimano Pro.
Yan. Bali, ano, may kasama na siyang preload, ano, yung panghigpit. So, same, meron din ako dito nakahiwalay, ganyan, dalawa. Ito, dito to siya. So, dito to. Siya. Diyan. Pantanggal dito. Same lang dito. Okay. Tapos, ito. Pang ano din to eh. Pangtanggal din to ng bottom bracket sa mga ibang standards. Meron tayo dito ng dalawang adapter. So, ito sa SMBB R60. Tsaka yung isa is SMBB 9000. So, meron tayong adapter kung magtatanggal tayo ng ibang bottom bracket. Kasi sa bike, yun yung mahirap, maraming standards. So, kailangan na dapat alam mo bago ka bumili para sa bike mo para di masayang yung budget mo. So, ito naman, dito to. Maliit lang to na ano, na tools. Diyan. Ganyan yan. Stopper yan sa ano, sa alin na yung nut niya dito. Para pag higpit mo dito, naka ano to, nakasasalang dyan. Naka pangkontra. So di siya sasabay pag ano, pag-ikot mo. So ito yung gamit niya. Tapos ito naman, special tool to sa Suntour eh. Yung design nila sa fork nila. So yan, meron siyang groove. So sa ibabaw yan, mga dito na fork nila. So kung need mo buksan, meron yung ganitong style. So next is ito. So gamit lang nito is ano, pang kontra din kung magtatanggal ka ng, kunwari ito, nakakabit pa dun sa gulong sa mismong hub. Tatanggalin mo yung cogs, lagay mo lang ito dito. Yan, pang kontra para pag tinanggal mo lang lock, hindi siya iikot, hindi siya sasabay. So stopper lang siya. Ito naman, yung lock niya, meron tayong tools niya dito. So ito, dalawang meron ako. Ito yung Pwede lang sa ganito, mga adjustable. Yan. Para maiikot mo siya. Ito naman, versatile siya. Pwede adjustable. Pwede yung ratchet. Yan. Tsaka meron siyang ano, guide sa gitna. Ito. So, tapos na tayo dito. Tapos na tayo dito. Ito, mga bottom bracket tools to eh, ng ano eh, ng mga dating bike. Yung mga cartridge type pa. Di pa siya Hollowtech. So, ito yung mga tools. Then, next is, ito tayo, mga special tools. Galing to ng, ano, galing to sa labas, bigay na, <laughs> bigay ng kapatid ko. Shout out sa kapatid ko na nagbigay nito. Lams na. <laughs> Thank you. Ito. Park tool, yan oh. Park tool. Ganda na ng mga, ano, ganda ng mga branding yan. Mga branded US. Ano to? Dito to sa steerer. Kung mahaba steerer mo, ito gagamitin mo pamputol. Tapos, bali, i-ano mo doon sa dito steerer, tsaka ilalak mo dito clamp. Tapos pagputol mo nito, precise, ano, tuwid. Kasi may guide siya. Dito, papasok mo dito yung haksa mo. Diyan. Maganda yung tabas. Eto, tools na to. Mag-opposite to sila eh. Eto, galing din tong ano, sa labas. Burstman. Ano lang to? Bali, dito. Dito sa port. Meron yan ditong ano, parang crown sa ilalim nito. Para dyan uupo yung ano, yung bearing. Ito, yung ginagamit pamukpok dyan. Para siya maplat dyan na maayos. Ito siya. Ipapukpukin mo lang ng ano. Hindi naman malakasan. Tapos ito naman yun siya. Ito yung gagamitin mo kung gusto mong tanggalin din yung <laughs> nilagay mo na crown. Crown ba yung tawag nun? Comment na lang kung anong tamang tawag dun. Ito siya. Bali, nakataper dito. Dapat matalas to para maiipit mo dun. Tsaka ano, para maangat. Ito yan, na tools. So, Dito tayo. Ito ay tools na naman. Ano to siya? Pantanggal to ng headset. So, kung magpapalit ka ng headset, so kadalasan yung mga matagal na na ano, yung mga pyesa, mga kinakalabang, matigas na, lalong wala ng grasa, pinapasok yun dun. Ito yung tutulak dun. Ito. Ito mga nakabaon. Ito yung nakabaon na parts sa head tube. So, pukpukin mo para matanggal mo. Ito yung na tools. Yan. Isa na tayo. So, dito tayo. Oh, Park Tool. Gandang ano. Gandang brand to, Park Tool. Pero simple lang ano nito. Simple lang gamit nito. Ito to sa ano. Dito to sa handlebar. Ganyan. Kabit mo lang dyan. Tapos, i-velcro mo. Yan. Para di gumalaw yung handlebar samantalang kinakalikot mo o inaayos mo. Para di siya ano, di siya makaano sa ginagawa mo, diba? So, okay na yan. So, next natin is ito. Mabigat to. Yan. Mayroon siyang lock dito sa ilalim. Tapos itong dalawang ano niya. Bali, pang press. Ano to? Sa headset. Yan. Pag maglalagay ka ng headset. So, itong pang-press. Lagay niyo yung headset dyan. Tapos yung lock. Tsaka, iikotin mo to para siya ma-press. Para tama yung lapat. Hindi yung sa mga shop-shop na ano, na pinupukpuk-pukpuk, diba? Pag mayroon kang mga tools na ganyan, sure ka na di masisira yung ano, yung mga gamit mo. So, dito tayo. Ito, kamis na spoke wrench. So, dito to. So, kung mayroon kang may need ka higpitan sa ano, mga nipples mo, ito siya. Yan. Then is itong Allen wrench. Yan. Ito yung madalas na ano, dala ko. Itong tatlo. So, meron naman ako dito mga madaming ano, Allen wrench. Mga iba-ibang sizes. Pero maikli. Yung maganda is ganito. Meron siya ball end para kahit naka-angle is maiikot mo siya. Tapos mahaba yung dito. Tapos yun na, shorter dito. So yun yung maganda. Set to eh. Kaso yung iba nasa ano ata, nahiwalay. Kasi ginagamit ko minsan sa ano, sa pag-ayos ng motor. Tapos eto, simple lang. <laughs> Maliit lang to na ano, flat screw. Ginagamit ko to ano, pag sa mga cable tie. Ito. Kuwari, yan, cable tie. Ito. Dito, tinutulak to. Para di ka magsayang ng cable tie. Di pa naiputol na putol ka. Pwede mo pa ma-reuse. Tulak mo lang dito. Kasi maliit lang to eh. Kaya sumiksik. So, pwede mo pang magamit. Yan. Okay. Next is ito. Maliit lang na screw. Ano, screwdriver, flat tsaka cross. Siyempre ito, pliers, limit, ginagamit. Ito. Then, extra lang to pag may need. Ito din, mga malalaking ano, screwdriver, flat tsaka cross. Tapos, ito yung ginagamit mo dun. Dito. So, pwede gamitin din sa ano, o sa mga pagbabaklas ng mga nut. Tsaka ito, importante din meron ka nito. Hammer na merong rubber tsaka yung plastic para di masisira yung ano pag pinukpok mo. Kasi yung iba ginagamit martilyo. So ito maganda. Meron ko nito mas malaki pa na rubber. Yun din yung ginagamit ko minsan. Okay. Tapos mga brush, panglinis mo. Kung need mo may linisan, tsaka ito stainless na ano. Diyan mo linisan, tapos may gas ka. Tapos mga basahan. Then yung last is ito. Ano, pump. Pwede naman to, ano, yung pwede yung maliit lang na hakan na dinadala-dala mo pag wala ka nung ano, ito. Yung floor pump, kaya naman. Ito malakas to kasi double barrel. So malakas yung hangin niya.
Pero mas maganda pag may ganito ka. Ito durable to. May matagal na sa akin yan. Tapos yung last is, ayan, ito. Yung bike stand. Mas maganda pag mayroon kang ganyan. Pero medyo pricey din. So, pwede lang naman mag DIY ka o di kaya mag-weld ka ng bike stand para magamit ko pag magre-repair ka. So, I think yan yung mga tools na meron tayo. So, isa-isa na natin. So, para sa mga baguhan magbike, so may idea na kayo kung ano yung mga basic na tools na bibilhin nyo. Kasi minsan pag nagbabike tayo tapos weekend, napadaan tayo ng shop, minsan di tayo maano. Experience ko yun, kaya <laughs> natuto ako magkalikot. Di tayo ma-assess kung ano pinapagawa natin kasi madami yung manauna. So mas maganda kung alam natin gawin yung bike natin. So bibili tayo ng tools natin. So mag-invest ka ng tools para di ka na bumayad ng mekaniko. Alam mo na yung gagawin sa bike mo. Tsaka ito pa, <laughs> wala, may nalimutan ako ito. Yung isang tools na to. Sa ano to? Sa steerer din to. Ito, may lalagay, binabaon na na flower, tawag nito. Dito. Diyan. Para maikabit mo yung allen bolt na yan. So, ibabaon mo ito. Ito yung guide. Pupukpukin mo para straight na babaon to. Ito yung magandang tools para dyan. So, I think yun lang yung <laughs> yung naging topic natin sa bike tools. So, abangan natin yung part 2, yung pagkabit ng nabili natin pyesa. So, salamat sa panonood. Thank you.